Dan. Sa torda naman tayo. Saka lakatan. Pinaglahok nyo na. Berne. Ayan, may mga nakatayo na yun. Yan, sa kalera yan. Ito, yan. Tatabunan na lang ang lupa. Pagod, nagdilis naman tayo ng sagingan. Inalis natin mga payat. Habang ating mga tropa ay pinagtatanim natin latordan. Yan. Pag mga tilos ng dulo, babawasan na natin yan para gumanda ang saging. Nako. Pangit ng puno mo. Muna kaya dito pa inyong pagkain sa bayong. May kasabihan na matatanda, bago magtanim ng saging, kailangan ay busog para mataba ang bunga. O, ayan. Ang laman ng bayong ay isang itlog at tinapa. O, ha? Dito mo naman, ha? Pagkain masa. Yan ay half plain rice and half sinangag. Berne, pwede ka dyan?
Pwede ho.
Pwede. O, sige, kaya muna kayo para mataba ang ating saging bago magtanim. Busog. Ako naman ay ano lang, saba. <laughs> Ito ang ating merienda. Sabay, sabay inom ng buko. Wow. Ayun. Huwag kang titingala, Berne. Sabi ng matatanda. Ayan. Maling step ng paa mo. Ayan. Ayos. Oh, mabilis. Ang ating kalamansi, kumusta? Ayan, nabulok na saging. Tabo ng tabo lang. Oh. Lakatan. Uwi na, mainit. Dalawang kuwit. <laughs> Oh, si Cabernet. <laughs> At si Kapuli. <laughs> Ayan, oh, sukal, walang yan. Kami dinadaanan, guys, oh. Kapitan, masukal na yung pwesto.